Sana mapansin po about sa wind chime, ilan po ang dapat na rods nito ng isang wind chime sa front door? May meaning din po ba ang bawat bilang nito? Ilan daw ang maswerteng bilang ng rods ng isang wind chime? Sasagutin natin yan ngayon. In common, wind chimes ay meron itong 4, 5, 6, or even 7 at 8. If hindi ganito ang bilang ng sa inyo, no issue ito kapakbet, as long as tama ang pwesto nito sa bahay. Una, 4 rod metal wind chimes. This replaces the bad energy with positive energy. Pangalawa, 5 metal wind chimes represents the 5 feng shui element, meaning balance and harmony. Pangatlo, 6 metal rods wind chimes bring good luck and positive. Pang-apat, 7 rod metal wind chimes makakatulong in creating a harmonious space. Panglima, 8 rod metal wind chimes, infinite luck, wealth, happiness, and positivity. Pwede kahit gawa sa kahoy, ceramic, or metal ang wind chimes. Next video naman natin ay saan ang tamang pwesto ng wind chime sa bahay. Sana ay may natutunan kayong bago mula sa amin. Master Michael here, simplifying Feng Shui for everyone.